그러고
Ani ra ani.
호흡기가
Ako lang niya.
Po.
오른쪽으로 가게.
Ito po yung mga estudyante ngayon. Uh, may estudyante na po naman kami ngayon na apat.
오른쪽 거꾸로 down.
Hindi nila alam kung paano mag-setting ang ganito.
또 바닥에 가격이 두 개 되고요.
Kaya kailangan pa po silang turuan kung paano gagawin.
자, 그러고 단합기 확인했어요.
Kung anong gawin.
네. 확인하고 체크, 인플레이터도 체크하고 단합기 확인했어요.
Malaki na po sila pero <laughs> ngayon pa po sila nakasubok ng pag-dive.
다 이거 다 했어요?
<clears throat>
이제 이제 보이지? 진짜 보이다가? 조금만 시원하네.
Amuyin muna nila yung mga hangin.
아니,
Kung hindi ba mabaho kasi minsan may ibang amoy po dito. Out pa, another bangka sir. Later, later. Kaya hindi pa po natapos yung bangka namin. Uh, iban lang po yung sinasakyan namin ngayon.
자, 자기 장비 체크 다 된 사람은
Um, baka bukas po matapos yun.
어?
검사 안 해주시나요?
검사 본인이 해야지. 자기가 메고 갈 건데. 다 했어?
Lagay muna namin to.
할수록 뭐가 모자라.
맨날 다 한 거 같은데 뭔가 안 한 느낌이에요.
Ah,
공기만 나오면 돼. 됐어. 다 됐어.
ah, hirap. Dito muna sila mag first dive.
유진아, 카렌 맞나 봐. 원래 카렌?
Gamay.
어. 봐,
Mm, after lang.
다, 다 됐어요? 자, 그 다음 이제 자기 weight 체크할 거예요. 자, 어제 자기 몇 킬로 찬다고 했죠? 자기 몸무게 십 퍼센트. 네. 그래서 이렇게 탔어요. 그러면은 우리 이 친구들한테, 얘들한테 나 몇 킬로를 번호 얘기하면 돼요. 얘기해보세요.
Lagi.
자, 얘기해보고 다음. Seven.
Dami pong
요 안에 털이 털이 있는데 안에 왜 여기 가냐? 이 안에는 배가 못 들어가. 네, 그렇기 때문에 혹시나 떠버렸어도 그래도 안전하다.
Tsaka ito po yung D E A. Tapos yung kabila, uh, Hopping Amsterdam. Ito po, uh, Muwib na hopping po mga divers. Dito po kami ngayon sa ano, first dive Maribago po. Pagkatapos nito, uh, pupunta po kami sa ano, sa Talima Sanctuary. Glenn, bye-bye sa Glenn. Oh. Mo ni akong amigo nga gwapo, si Glenn.
Gundaro ko nimo.
<laughs> Si Gunda. <laughs> Uh, sana po mga divers no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Uh, paki-follow at subscribe lang po yung, yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Uh, sana po matulungan niyo po ako no, para makatulong po ako sa pamilya ko at saka sa ibang tao po nangangailangan ng tulong po. Uh, kung gusto niyo magpa-shout out po mga divers no, uh, comment below lang po kayo sa ibaba para ma-shout out ko po kayo. Ayan. Thank you, thank you very much po.
야, this one only six kilo잖아. 밖에 six kilo? 잠깐만, twelve. 왜? 어.
<laughs> Naghanap ko na ron.
자, making 큐바 이거 this one 봐, show you.
Oh, buka nila lang sa line.
이거 long bit ba? 아, 아, 안 돼, 안 돼. 이거, 이거, 긴 거라 가지고. 살찐 사람이 있어야 된대.
아, 어제 준 것도 벨트 많이 남았는데.
Ito po yung ano, prutas,
왜요?
아니 원래 조금 여유가 있어야 그래야 빨리 펜치할 때 딱 잡혀.
water.
너무 딴 데서 찾다가
그래. 이건 너무 아니게.
이 정도 돼.
<laughs> Angry, angry. <laughs>
이게 그냥 물속에서는 이것만 탁 당기면 끊어지게 돼 있어.
아, 나 일부러 했는데. 이번 팀은 내가 잊지를 못할 것 같아.
Ah, lima lang po yung guest namin ngayon. Tsaka yan, instructor namin yan. Yung isa si Rio Won.
사투리가 장난 아니야. 너무 좋아. 좋아요. 네. 너무 좋아.
나는 목포가 제일 많이 쓴다고 생각했는데.
Ang ganda ng view po dito mga divers, no, ha?
방언이라 그랬지.
Yan po ang nasa camera po mga divers. Ah, isa po yan, ah, G-Park.
존나 지루해 보이는.
Ah, di, Kontiki. Kontiki po, resort. Then yung nasa ano, likuran, yung sa malayo, yun po ang G-Park Island po. Yan. G-Park Island. Then yan po yung ano, tulay ng G-Park. Pag meron sila pong mag-island hopping, dan, dyan po sila pipick uping namin. O sa ibang bangka. Yun, yung iba pumunta na po sila ngayon sa island, no.
나 면허 있어.
Ayun, oh. Ah, na, ang, ay, ang pupuntahan na po yan, ah, first nilang puntahan ay Hilutungan, pagkatapos diretso na po sila sa Nalusuan Island.
자, 저기 똑같으면은
Doon na po sila ano, mag picture taking at saka maliligo ulit.
삼 킬로그램 쳐주고 이 웨이트 착용하는 거는 사람마다 다 달라요. 어떤 사람은 이 보면은 알이 이렇게 옆에 있는 사람이 있고, 어떤 사람은 이 앞에 차는 사람이 있고, 어떤 사람은 뒤에 차는 사람이 있어요.
Yan po si Brian, no, ah, nag-set up po siya ng ano po, weight belt sa gis namin para ilagay po nila sa kanilang baywang.
그래서 자기가 다이빙을 하다가 이 웨이트 위치를 이렇게 두고 저렇게 두고 자기한테 제일 맞는 위치로 이게
Size size ini ba?
Asa?
What size? What size it?
나? 나?
What size?
나, 나. L, large, large.
Large?
이 피씨는 어떤 거야? 세 개 줘.
Dry?
제일 슈퍼 아닌가?
Oh?
아니에요.
Color this one?
Mamlay tingga?
이거였던 것 같은데?
아직까지 어디서 와라 똑같이.
응, 다 똑같이 생겼고 다 똑같이 생겼고.
Siapa ten kilo?
Seryoso sila jam? Sir? Jam sila jam?
Ayun.
<laughs>
올랑고. 올랑고. 올랑고 이제는 살짝 좀 더 가야 되나요? 저 앞에 보이는 저 올랑고.
저 앞에 보이는 게 올랑고야.
Ah, Chugi, Olango.
오 분은 안 되고.
내 건 오.
진짜 아까 건 오 분이 왔다 갔다 해보죠.
저 앞에 있는 저 빨간색 있죠? 저게 제트보트인데 저게 엔진이 이제 람보르기니 엔진이 달려있거든요. 저거 타고 뭐가 아마 오 분 만에 가요.
몇 킬로 나온 건데요?
뒤에 뒤에 거 이거요?
예. 주머니 안에 일 킬로그램 들었대. 되나? 오케이.
엔진 있는 사람이 유리하고.
네, 반찬? 네.
얼마나 붙었어요?
네, 그래도.
Ah, okay po mga ta- ka divers, thank you very much. Uh, update ko na lang po kayo mamaya.
새끼야.
Bigat ba?